So mga tol, matapos po nating maibalita sa previous vlog natin na nakipag-meeting si former 3 Division World Champion John Riel Casimero kay former Governor Ilocos Sur Chavit Singson, kung saan pinost nga po ni Quadro Alas sa kanyang Facebook mga tol ang picture na nag-uusap sila ni Chavit Singson. Kasama nga din po ni Quadro Alas mga tol ang kapatid at head coach niyang si Jason Casimero. So kung noong una, picture lang ang inilabas ni Casimero, ngayon naglabas na ng video si Casimero na kasama niya si Chavit Singson. Yun lang mga tol, hindi sinabi kung ano yung pinag-usapan nila. Pero sinabi po ni Casimero mga tol sa comment section, "Matik mga boss, ano kaya yung video na ipinakita?" With emoticon na umiiyak. So parang sinasabi ni Casimero dyan, mag-iiyakan na yung mga haters. Makikita din natin mga tol na may pinapanood si Chavit sa cellphone at mukhang pinapanood niya dyan yung laban ni Quadro Alas sa Japan kay Saul Sanchez. Marami nga po ang nagsasabi mga tol na napakaganda ng hakbang na ginawa ni Casimero. Tamang tao daw ang nilapitan ni Casimero. Baka yan na daw yung chance ni Casimero na mapalaban sa mga top contender sa Super Bantam. At kahit hindi na daw si Inoue ang habulin ni Casimero, matutulungan umano ni Chavit Singson si Casimero na mailakad sa Top Rank Promotion. Isang tawag lang daw kasi ni Chavit kay Bob Arum, mapagbibigyan umano si Chavit ni Bob Arum. At kung suswertehin, baka mapapirma daw ng fight contract si Casimero sa Top Rank. Sa mga hindi po kasi nakakaalam mga tol, ganyan na ganyan po ang pagtulong na ginawa ni Chavit Singson kay Olympian Charlie Suarez. Si Chavit Singson nga po ang tumatayong manager ni Charlie Suarez ngayon. Inilakad nga po ni Chavit Singson si Suarez kay Bob Arum at humingi ng pabor si Chavit na bigyan daw ng laban si Suarez. So tiningnan nga po ni Bob Arum ang huling laban ni Suarez. Pagkatapos nun, pinapirma na ng 3-fight contract si Suarez ni Bob Arum. Kaya napalaban si Suarez mga tol under ng Top Rank. Kung mailalakad din ni Chavit Singson si Casimero mga tol kay Bob Arum, maaaring pagbigyan din si Casimero mga tol dahil malapit na kaibigan ni Chavit itong si Bob Arum. Lalo na siguro mga tol kung makita ni Bob Arum ang huling laban ni Casimero kay Saul Sanchez na tinapos lang ni Casimero sa loob ng round 1. Baka papirmahin talaga si Casimero mga tol ni Bob Arum. Yan talaga ngayon ang kailangan ni Casimero mga tol, ang malakas na koneksyon. Kaya ang pakikipag-meeting ng Casimero Brothers kay Chavit Singson ay napakalaking halaga. May balak nga pong dalhin ni Chavit Singson ang laban ni Charlie Suarez dito sa Pinas kung sino ang mananalo kay Emanuel Navarrete versus Oscar Valdez rematch. Si Charlie Suarez nga po ngayon ang mandatory sa WBO Super Featherweight. So pwedeng pwede po maisama si Casimero sa plano ni Chavit Singson. Samantala, dalawang boksingero nga po sa Pinas ngayon ang may malaking fanbase. Yan po ay si Casimero at Mark Magsayo. Si Casimero mga tol, merong 1 million followers sa Facebook. Habang si Mark Magsayo naman mga tol, Merong 848,000 followers. Kaya silang dalawa mga tol ang talagang inaabangan ng mga fans. Makikita din natin mga tol sa video nila na talagang kada upload nila marami ang nanonood at nagkokomento sa video. Sa iba pang balita mga tol, Gervonta Tank Davis gigil na gigil sa training habang sinasalo at binabato niya ang bola. So nalalapit na nga po ang laban ni Tank Davis mga tol. Sa mga hindi po nakakaalam mga tol, inurong po ng buwan ng January ang laban ni Tank Davis versus Lamont Roach Jr. So hindi na po sa December 14 ang laban nila mga tol.